Araw ng sentro dito sa Lancaster sa loob. At nililinis nila itong buong creek ng Lancaster. Dito muna sila sa dulo sa Ercilia. Ayan yung mga basurang nahakot kahapon. Ayan, ito yung nalinis nila kahapon. Binalikan ngayon kasi para tapusin. Ayan, si Kuya naghahakot. Ito yung mga ibang basurang nahakot. Ang dami talaga doon sa creek. Lalagay nila dito sa truck. So yun muna guys for today. Mamaya linisin namin doon sa unahan sa may alder. Ayan, City of Imus. So yun muna guys, mukhang uulan ngayong umagang ito at uh, duty ko ngayon kaya tayo nandito nag-a-assist sa Cenro Imus. Si Konsi Abit kasama ko ngayon. Ayan, nagpapandesal pa si Konsi Abit. Ito si Sir Benji, nagpapakape sa mga tiga Sentro. Oh, ayan oh.
Saan natin nilagay ito dito?
Naka-ready na yung mga kape ngayong umaga. So yun guys, nandito rin kahapon sila Konsi Ibe, si Konsi Bong at saka Konsi Dexter at Konsi Abit pa rin. Oh, ngayon ako ngayong umaga. Maraming salamat muna.